Nga, papakita ko nga pala yung highlights ko sa Gusion. Napakagaling ko kasi ang bilis ng kamay ko. Farm muna ako saglit para dumurog na ako ng sampung tao mamaya. Ito nga pala si Chang'e, gusto ko invade din. Papatayin ko muna. Ay, dito mama. Kukombohan ko nga pala na mabilisan yan. Tinan mo. Pang, pang, pang. Ayun, Chu, nagpakamatay. Panis. Baka M C yan. May football player pala ako nakita. Patayin natin. Naka-E S pa ng Tigreal. Awit. Kombohan ko na mabilisan tong Chang'e. Pang, pang, pang. Pang. Kaso di namatay. At yun nga, may nakita akong ipis. Patayin ko lang saglit. Oh. Pang. Yun nga pala, may nahabol akong football player. Ayan oh. Pinatay ko muna saglit. Yan nga, may matatagpuan akong ipis sa damuhan. Patayin ko lang saglit. Ayan oh. Pang, pang. Medyo nagkamali pa yung combo ko dyan. Dito nga, patay na ako. Ayan oh, tinan mo kasi ginawa ko. Kaso nakatakas ako dyan eh. Patay na ako kaso nakatakas ako. Ako nga pala nagte-turtle yung kalaban. Nagawin ko nga lang. Ayan no. Siyempre, kukombohan mo kalaban. Ayan no. Yung Chang'e. Yung football player, sinipa ng Chu. Panis, baka M C yan. Nagigigil na ako sa Chang'e. Papatay ko muna. Ayan. Invade nga muna ako saglit dito. Pero papatay ko yan. Panis. Ayun no. Kita mo yung combo ko doon. Papatay ko dito yung Yoyo Master na to. Kaso dito mama yung first ko. Siyempre may K K S dyan. Ayun na, oh, paparating na oh. Ayun no. Nagpa-farm nga ako, may tinadyakan dito yung Chu namin. Siyempre, anong gagawin ko? K K S-in ko rin. Pati yung ipis, kaso nakuha na ng Tigreal. Patay na sana ako, kaso nabuhay ako. Kita akong ipis, papatayin ko lang saglit. Masakit mangagat to eh. Ayun, papatayin ko ulit tong ipis na to, naiinis ako dito eh. Pang. May nakita ako ninja dito, minicro nga ako nito. Microwave nga lang. Ayun oh, grabing ginawa niya dito. Hmm, nabaliw ako dun oh. Eh kaso nakakita ng Tigreal. Patay ko pa rin. Kung titignan niyo yung football player dito, oh, naglao bigla. May nakatakbong ninja dun oh. Patayin natin yan. Pang. Humabol pa dito kaso nawalan siya ng pag-asa. Di natuloy. At nabawian rin ako ng ipis na to. Talo naman kayo mamaya. At nakamaniac pa talaga. Uwi na nga ako, bigla kang lumapit, patay ka tuloy. Isa pa to. Football player na yan. Pati itong Chang'e na to. Tingnan mo, habulin ko yan. Patay sa akin yan.
Patay sa akin to, tinan mo combo dito. Pang, pang. Tapos ganon, side step. Boom, di namatay. Kamali ako dun ah. Patay ata ako dito. Ako pa pala yung patay dito. Pero babawi naman ako. Ayan no. Boom. Akala mo sa akin, ganun-ganun mo lang ako papatayin. Hindi ako papayag, boy. Dito, papatay na ako ng ano, ng ipis na to. Eh kaso na microwave ko. Ano mo naman oh. Mga ganyang galawan ng Gusion, grabe talaga. K S lang ako saglit. Ah, sabay takbo na ulit. Uwi na. Papatayin ko na nga yung football player na to para matapos na yung kalokohan na to. Ayun na, wala na. Huwag na kayong umasang mananalo pa kayo pag ako kalaban nyo. Victory yan oh. M V P pa. Wait lang. Victory!